Magandang araw mga kaibigan, today is video. Ipakita ko lang sa inyo kung anong hitsura na yung mga saging ko dito. Tuyong-tuyo na. Oh. Sa sobrang init mga kaibigan, tuyong-tuyo na siya. Oh, kawawa yung mga saging ko. Hmm. Halos lahat na, oh. Tingnan nyo. Oh. Dilaw na dilaw na yung dilaw-dilaw na yung dahon at saka yung puno ng saging ko, tingnan nyo. Hmm. At saka ang buko, wala na, tuyo na din na sa sobrang init kaibigan. Oh, dati maraming damo yan, ngayon wala na. Halos lahat namatay na. Oh, na puno pati ang mga dahon ng niyog, ang dahon ng saging. Oh, tuyong-tuyo na sa sobrang init talaga mga kaibigan. Grabe ang init talaga dito, walang ulan. Sa Maynila babaha, dito sa amin wala, walang ulan. Saan na kaya ang ulan? Sana umulan na para mabuhayan ulit yung mga saging natin. Oh. Yung saging na tundan, iwan ko sa iba kung anong tawag dyan, basta sa amin tundan yan. At ito saba, mga, mga saba. Oh, mga saba yan mga kaibigan. At medyo makaan lang sila. No, medyo tuyo na yung bastang puno na na. Kasi grabing init kaibigan. Sobrang init dito. Um, wala na. Pati yung mga halaman ko sa kilid ng bahay ko, tuyo, tuyo, tuyong tuyo din. Kahit sa isang araw, dalawang, dalawang dilig yan. Oh, yung may bunga na tundan, no, tingnan niyo, oh, wala, wala nang, wala na halos dahon kasi sa sobrang init. Hmm. Yung mga halaman ko walang wala na talaga. Kahit dalawang di, dalawang dilig ka araw-araw. Oh, tingnan nyo, pati rin dito sa kabila. Oh, yan. Oh, balikan lang natin yung mga punong saging at punong lubi na tuyong-tuyo. Oh. Mm, tuyong-tuyo talaga. Mm. Dilaw yung mga dahon nila.
Yung wala na. Maraming damo yan. Dati maganda yung view, view dyan, kaya palagi kong i-short video. Sa ngayon, hmm, wala talaga. Iwan ko ng init. Paano ka, kailan ka umulan dito sa Cebu? Palagi na lang init-init. Walang ulan. Damage tuloy ang mga tanim, mga halaman ko at yung mga saging. Um, dati ganda. Sobrang init dito sa bahay. Kaya malaki yung babayaran ng kuryente sa sobrang init. Kaya tuyo, dilaw na yung mga dahon. Hmm, medyo dilaw na. Sa Bisaya, luspad na kay dahon. Hmm, pati yung puno ng niyog. Hmm, dahon oh. Sobrang init talaga. No? Mabuti pa yung yung sa ibang lugar, umulan na. Sa amin wala. Oh, pati yung saging oh, malapit na yan kakainin. Um, saba. Saba yan mga kaibigan, saging saba. At ito kardaba. At ito, ito yon tundan. Tundan. Oh. At sa dito naman mga kaibigan, ito yung dati maganda din yung ang mga tanawin dito. Sa ngayon po, sa sobrang init, tuyong tuyo na din yung mga damo dito at sa mga punong kahoy. Oh, dati maganda yung tingnan dito kasi siya attractive to kasi bukid eh. Maganda na oh. Ito marami yung mga basura na lang ang nakalagay dyan. Maraming basura dito sa doong banda, maganda. Dati dito hindi yun matambayan ng tao kasi sa sobrang dami ng damo at sa mga kahoy. Sa ngayon wala na ah. Tingnan nyo, basura na lang ang nandito. At ito naman malaking buli. Buli. Yung gagawing binignit, binignit sa Bisaya, iwan ko sa Tagalog kung ano yung tawag na yan. Buli yan. At no, no, sa kabila naman maganda siya tingnan kasi may building eh. Oh, maganda siya doon. Dito lang talaga nung natam napuruhan ng init. Mm, tuyong tuyo yung mga damo dito at saka kahoy at yung buli na yan. Oh, at sa Kaya tingnan na yung kaibigan, update update lang tayo. Update lang tayo mga kaibigan sa ating vlog vlog para lang to may, may pang-update lang tayo na video. At doon naman, dito naman sa kabila doon, oh, tingnan nyo, tuyong-tuyo yung mga damo. At sa doon lang banda ang mas maganda. Maganda dyan kasi may may building dyan. Sa kabila, tuyong-tuyo yung mga damo at sa kahoy. Yun, tres sa tirik ng araw. Ayan ang araw, tirik ng araw. Ah, tuyong-tuyo. Dito sa kabila, doon, maganda doon. Dito lang pangit kasi tuyo yung mga damo at saka mga kahoy mga kaibigan. At sa bandang doon, parang fresh ang kahoy, medyo hindi na tama, tamaan, hindi matuyo yung mga kahoy. Doon sa kabila, oh, tuyong tuyo. Mm. Tuyong tuyo ang kahoy at sa mga, mga damo. Doon sa kabilang eskina, wala. Okay, okay, alright mga kaibigan. Update update lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong panonood. At, oh, tingnan lang natin, oh, napaka, nakapakaliwanag ng langit. Walang dagom sa Visayas, iwa, Bisaya, iwan ko kung ano sa iba. At dito naman banda ka mga kaibigan, medyo mas maganda-ganda yung kuan, puno ng mangga. Ah, kasi puno ng mangga hindi masyado natamaan ng init. At yung iba dyan may mga saging dyan natamaan dyan sa init. Oh. Hindi siya masyado nga natamaan ng init mga kaibigan. At hanggang dito lang natin sa akin, dito ko lang tatapusin ang video na to sa puno ng mangga. Maraming maraming salamat talaga sa inyong patuloy na suporta sa aking YouTube channel mga kaibigan. God bless po sa ating lahat at mabuhay tayo lahat. Bye bye po.